Gustong gusto niya talaga yung ano, yung kangkong mga buddy kaysa sa cat food. Dandahan. So meron siyang cat food na konti, tapos kanin, tapos kangkong. Tapos merong itlog. At yun, meron akong tatlong itlog, tapos ito, bagoong na may sili, tapos may suka. So yun, walang kasawa-sawa sa kangkong at itlog. Lakas mo? Mm. Namit. Yung cat food mo, kainin mo. Mas gusto mo yung kangkong kaysa cat food? <laughs> Wow. Pwerte ka dasig magkaos ng kangkong ba? Dasig-dasig pa sa akon. Basta agad. Oh. Wala na ako, sa'yo na lang yan, oh. Mm. Gusto mo yan? Mm. Solve. Solve, tisoy. Gusto mo yan? <laughs> Grabe ka. Palakas mo kumain ng kangkong. Tapos yung cat food, hindi mo pinapansin. So ano, kangkong na lang yung lagi mong kainin? Ha? Ganda? Gusto, gusto pala? Grabe.
Mas gusto mong kainin yung kangkong kaysa cat food? Apakatakaw mo talagang kumain ng kangkong, ano? Grabe ka talaga, Tisoy. Daig mo pa akong kumain ng kangkong. Grabe. Naubos talaga, oh. Gutom na gutom. May cat food naman. May kanin naman.